Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Uh, ngayon po, uh, politika po ulit ang ating pag-uusapan. Siyempre, ngayon po pag-usapan po natin ng isang sekretary na may magandang balita raw sa atin, ang ating sekretary. Pakinggan po natin, <laughs> saka tayo magkomento mga katambay. Ito po, set up ko po.
Naniniwala si Finance Secretary Ralph Recto na hindi na aasa pa ang gobyerno sa pag-utang kung mapalalakas ang kita at pamumuhunan upang mapalago ang ekonomiya ng bansa.
<laughs>
Ito ang posisyon ng kalihim matapos ilabas ng Philippine Statistics Authority o P S A ang ulat na umabot sa five point six percent ng gross domestic product growth o G D P ng bansa sa buong taon ng twenty twenty-three. Hindi naabot ng gobyerno ang tinatarget na gross domestic product growth o G D P sa taong twenty twenty-three, kung saan mas mababa ito sa inaasam na six hanggang seven percent na growth rate. Ang G D P
Sandali lang, napatay ah, mga katambay. Continue natin. Napatay eh. <laughs> Pasensya na po.
ay ang kabuuang halaga ng mga produkto at serbisyo na ginawa sa loob ng bansa sa loob ng itinakdang panahon.
Ayan po. <laughs> Nagkaroon ng commercial. <laughs>
Ito'y indikasyon kung umaangat ang kakayahan ng mga tao na magkaroon ng matatag at maginhawang buhay. Ayon kay Secretary Recto, susi sa paglago ng ekonomiya ang katiyakang may abot kaya at sapat ang supply ng kalakal sa bansa.
Ayan po. <laughs> Ito si Secretary Ralph, Ralph Recto, mukhang tulog pa. <laughs> Talagang ang tingin sa ating bansa eh talagang napakaganda ng ekonomiya at uh, walang problema ang mga Pilipino at uh, <laughs> hindi nagmamahalan ng mga bilihin sa ating bansa. <laughs> Secretary, <laughs> mukhang mag mukhang magkaiba magkaiba po kayo ng ng sitwasyon ng Pangulo. Eh ang Pangulo po eh una-una, kaya nga po travel ng travel, di po ba? <laughs> Para makahingkayat na mamumuhunan sa ating bansa, di po ba? Dahil para ang ating bansa eh sa panahon panunungkulan niya eh mapaganda ekonomiya dahil nga katulad niya bumabagsak nga po ang ekonomiya natin, di po ba? Pero sa tinura, sa tinuran niyo eh talagang kaya ng Pilipinas eh, di po ba? Eh di kung sa paniniwala niyo po na una-una hindi na tayo mangungutang sa ibang bansa at kakayanin na natin. Eh bakit po nitong nakaraang budgeting po ng twenty twenty-four eh ang laki po na inutang natin, di po ba? <laughs> Eh utang po 'yun.
Ano po ba yan? Ah, pangarap po ba yan? Yan po ba eh, nananaginip po kayo, Mister Secretary? Ah, siguro po, pwede po niyong gawin yan sa nakikita ni Kamano. Katulad nung ginawa niyo po nung kayo senador. Nagpasa po kayo ng batas na pataasin ang mga taxes namin, lalo yung V A T, di po ba? <laughs> Yung value added tax na ginawa po ninyo, kung ilang percent po yun. Eh, sa nakikita ni Kamanong, eh, ganyan po ang gagawin po ninyo, di umano. Pataasin niyo po ulit ang tax para po makalikom po ng sinasabi niyo sasapat na pangailangan ng bansa natin at hindi na tayo mangungutang pa. <laughs> Siguro, eh, mangyayari lang nga yun. Pero malabo po mangyari yon, Mister uh, Secretary. Kasi una-una nga, sinasabi ni Kamano, eh ngayon nga po, nasa ibang bansa pa yung Pangulo natin, di ba? Nag-travel. O, nakabalik na yata, di po ba? Ano po ginagawa? Panay ang travel ng Pangulo, di po ba? Ilang bansa na yung napupuntahan ng Pangulo magmula siya naging presidente. Di po ba? Puro nangihikayat, di po ba? Nangihikayat ng mga mag-i-invest sa atin. Eh napakarami na pong nangako sa atin, eh, di po ba? Ilang bansa na yung nangangako. Eh puro pangako, di po ba? <laughs> Tapos eh, <laughs> babanatan niyo ho kami ng ganyan, Mister Secretary. Abe, siguro tutukan niyo muna yung food security natin, seventy-five pesos na po bigas. Bago po yung sinasabi niyo, pa, para ho nagpapabango lang ang ating administrasyon. Pinababango lang ho sa media, patang, parang, parang bumango lang ang ating administrasyon na kayang-kaya natin kahit di tayo mangutang. Eh ba, pambihira. <laughs> Ang una-una, di umano, lalaki ng mga budget nyo po. May mga extra, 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 extraordinary pa mga politiko natin, di po ba? Mga travel fund, ang lalaki po, di umano, di po ba? Eh, saan natin kukunin yon kung hindi kayo mangungutang? <laughs> Eh, di umano, ang panunungkulan ng taong gobyerno, lalo yung nasa matataas na posisyon, eh, napaka-spoiled. Di ba? Lalo sa budgeting, ang lalaki ng pera nila na hindi naman na-audit, di po ba? Di umano, di ba? Hindi na-audit, walang resibo, hindi sila pwedeng hingan ng resibo kung saan nila dinadala yung mga budget nila, di umano, di po ba? Eh, siguro yun ang trabahuhin nyo po. Sa nakikita ni Kamano, trabahuhin nyo po yung mga kapwa nyo mambabatas na silipin nyo po yung di umano malalaki nila, mga extra, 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 extraordinary.
Saka po yung mga travel expenses nila na bilyon, milyon. Yun po siguro ang bawasan nyo po at ilagay po sa kaban ng yaman para po magamit doon sa sinasabi nyo. Di po ba? Na maekonomiya natin. Eh, yun po, nakikita ni Kamanong, uh, Mister Secretary. At siguro din po, eh, imbestigahan nyo rin po yung ginagawa ng ating Pangulo, yung travel ng travel ng travel ng travel. Eh, hindi na pala natin kailangan mag-travel, kakayanin na pala natin kahit na hindi tayo mangutang. Eh, bakit nanghihingi pa tayo ng tulong? Yung ginagasta po ng Pangulo sa travel, eh, bilyon sa isang taon. Ang laki ng budgeting, ng budget, di po ba? Eh, yun po, pwede na natin gamitin yun. Yung mga budget sa mga travel ng mga mambabatas natin, di po ba? Eh, <laughs> eh, parang binobola nyo lang ho kami, Mister Secretary. Bagsak ang ekonomiya natin. Tapos ang laki ng inflation. Tapos eh, babanatan nyo kami na ganyan. Ang ekonomiya natin eh, makakabawi. Mabab- makakabawi. Ang inuuna ng mga politiko natin ay puro politika ngayon. O di po ba? Magmula sa Senado, Kongreso, ano inuuna? Tapos ang, ang Administrasyon Marcos, ano po ang mga priority ngayon na nakikita ni Kamanong? Di umano, bakbakan ng mga Duterte. Di po ba? Pababain sa... Yung isa nga, yung V P nga, gusto nga, patanggal na eh. Di po ba? Patanggal na ni dating Senador Trillanes. Pinatatanggal na at umalis na sa pwesto, lalo doon sa pagiging secretary. Yun po ang, yun po ang nakapagpapataas sa ekonomiya natin eh. Di po ba, Mister Secretary? Politika sa Kongreso, sa Senado, sa pinakamataas, di po ba? Papasukin ng mga I C C, di po ba? Ngayon, international, pinapasok na rin. Yung U N, yung uh, ano ba tawag nila ron, yung Special Rapporteur. Di po ba? Yan ang mga priority natin na nagdadala sa atin ng malaking investment eh. Di po ba? I C C, <laughs> yung U N, Special Rapporteur. Yun po ang laman ng balita ngayon, Mister Speaker, uh, Miss, Mister Secretary. Di po ba? Tapos babanatan nyo kami ngayon. Oh, man. Ito nga lang eh, hindi na nga nyo na-improve eh. Di ba? Last year, sinasabi nyo, yung, yung ano natin, yung gross uh, domestic product uh, uh, growth, yung uh, G D P. Eh, nung twenty, bagsak nga po nung twenty twenty-three, last year eh, five point six lang eh, percent. Di po ba? Eh, ang target to eh, six point seven at least. Oh. Eh, pagka ganito ng ganito, eh baka kakayanin nyo po ba?
Ang lalaki po ng ang lalaki po ng problema ng bansa ngayon. Eh, buti nga po, wala pa tayong mga malalaking problema ngayon ng bansa. Eh, paano kung pasukan pa tayo ng malalaking problema ng bansa? Sige nga po. Tapos ang ekonomiya natin eh ganito, sinasabi niyo na mababa. Eh, hindi, hindi pa nga ninyo nasusolusyonan ang problema ng ang problema ng Administrasyon Marcos, lalo yung pangako niyang twenty pesos na bigas, eh hindi pa nga nasusolusyonan. Tapos ba- banatan nyo kami na ganitong kaya nyo solusyonan na hindi na natin kaya, hindi na na tayo mangungutang. Ay, nako. Ang trabahuhin nyo, Mister uh, Missus Mister Secretary, i-advise nyo sa amin, eh, ang maganda pong gawin nyo sa amin, tugisin nyo yung mga kartel ng bigas, mga smuggler. Yan po, makakatulong po sa ekonomiya natin yan. Di po ba? Sa custom, number one. Yan po ang pagtuunan nyo ng pansin na kung sino-sino lang po ng mga nakapwesto dyan ang nagkakamal na malimpak-limpak na salapi, di umano, lalo sa bigas ngayon. Di po ba, yung mga warehouse na nakatago ang mga bigas. Yan po ang pagtutukan nyo ng pansin, Mister Secretary. Yan po ang kailangan, di po ba? <laughs> Hindi po yung magsasalita lang kayo sa news, eh wala namang gawa. <laughs> Ang laki ng problema natin. Di po ba? Lalo sa presyo ng bigas. Hindi natin malaman kung tinatago nila bigas para mag-short ang supply, eh pwede nilang taasan, di umano, di ba ba? Dahil negosyo. Pag mahina ang supply, eh pwedeng, ba, mahina, mahirap ang ano, ang pangangailangan ng tao, hindi naman po pwedeng ipagpabukas mo yan. Ang lalo ang bigas sa mga ma- mahirap. Eh, kahit gaano kamahal ang bigas, bibili ng mahirap yan. Dahil pagkain nilang number one yan, tayong mga Pilipino, di po ba? Eh, sa nakikita ko, yan ang dapat nyo tutukan ng panahon. Yan ang dapat nyo i-report sa amin na yung mga smuggler ng bigas, di ba ba? Yung mga kumikita dyan na mga negosyante na overpricing. Yan ang maganda ibalita nyo sa amin, Mister Secretary. Eh, kasi yung balita nyo nakakatakot eh. Eh, saan nyo kukunin yung tax na para hindi tayo mangutang? Para lahat ng pangangailangan natin sa bansa eh ma- maging sapat taon-taon. Eh, di sa tax. Eh, natatakot ho kami riyan pagka nagsalita kayo ng ganyan dahil may history na po kayo about sa tax. Kung paano kayo kumolekta at gumawa ng batas tungkol sa tax. Di po ba, <laughs> Mister Nagtatanong na, Mister Secretary, si Kamanong. Uh, yun lang po, uh, mga katambay, ang Ang komento ni Kamanong sa ating sekretary nagmamagaling. <laughs> Para pabanguhin lang ang administrasyon. Di ba ba? Eh, kaya lang gising na eh, nakikita namin <laughs> ang sitwasyon ng, ng ating bansa. <laughs> Di ba, ating mga kababayan, bawat probinsya kung gaano naghihirap. <laughs> Ay, nako. Muli po, si Kamanong, dinadaan na lang sa tawa. Kaya natin ito, siyempre. Nag-iiwan po na Pilipinas, mahalin natin, siyempre. Ipaglaban natin, kaya natin ito. Tiis-tiis muna. May pag-asa pa. Bye-bye. Paalam.